So yun, tapos na ako kumain ngayon guys. So ngayon syempre bibilangin ko na kung magkano yung kinita ko ngayon. Mula alas siyete hanggang alas dose. So syempre, salamat sa lahat ng mga nagbigay at sa lahat ng mga naging pasahero ko na nagkaroon ng tip. So tara, bibilangin ko na. <laughs> Ayan oh. Oh guys ha. Tapos meron pang violet guys ha. Oh. Oh. Okay ha. May violet yan ha. Another day, another rides. So ngayong araw na to, samahan nyo ako sa aking biyahe. Siyempre, tignan natin kung gaano kalakas ba talaga ngayong araw na to dahil walang pasok, holiday. Tara, samahan nyo ako. Yan, nakakuha ko ng booking galing Tandang Sora. Siyempre, pagdating tayo sa Tandang Sora, nagpahatid ng Ortigas. So yun, yung unang booking natin. So sa pangalawang booking natin, nakasakay tayo ng crossing hanggang dito sa Double Dragon. Ayan, sa Double Dragon. Dito muna tayo maghintay at maghanap tayo ulit ng booking. Kaya, ano pa hinintay nyo? Trot, trot, trot! Ayan, ma'am. Oh. Oo. Ayan, so nakasakay ko si ma'am. Ayan, shoutout kay ma'am. Ano pangalan mo, ma'am? Ayan, shoutout kay Ma'am Gladys, ay, Gladys Reyes. <laughs> Shoutout to, kamukha ni Ma'am Gladys Reyes. <laughs> So yun guys, so ngayon araw na to, nandito tayo sa Ayala Mall. Kanina nandun tayo sa, uh, tawag dito, sa Double Dragon ngayon sa Ayala Mall dahil nakasakay tayo kay ma'am. Ayan. So ngayon, hintay tayo dito ng booking. Ayan, hintay tayo ng booking. Wow. So yun guys, so kanina nandun ako sa Ayala Mall sa loob ng Asiana. Ngayon, may nasakay tayo doon. Papunta naman tayo dito sa Baclaran. Ayan, hintay tayo ulit doon sa unahan dahil bawal dito, baka mahuli tayo. Pag dumadaan tayo sa simbahan, kailangan magpugay tayo sa Panginoong Diyos. Ayan. So yun guys, magpasalamat tayo dahil inaalagaan tayo sa ating biyahe. So ngayon, doon na tayo. Doon tayo go tambay. Kasi bawal dito, baka mahuli tayo. Buti umalis tayo kasi may pulis. Ayan o. Ah? Huh? Hindi tayo. <laughs> Mautak to. May pulis oh. Ow! Ow! <laughs> Ayan na, papunta kami ngayon ng Cubao sa Victory Liner. So yun guys, nandito na ako ngayon, nakarating na ako. Ganina, galing na ako ng Baclaran, di ba? So may nakuha ako, pasahero ngayon dito ako sa Victory Liner Cubao. Victory Liner Cubao, ayan o, si Paps. <laughs> Marami ka na, Paps? Nakarami ka na?
Ah, lima.
Yun, nakalima siya oh. Tara, tara.